Hello guys, magandang umaga. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Welcome to my channel. Sa aking vlog dito sa channel. Ayan, nandito tayo guys. Magtatrabaho tayo at maghasintada tayo. Ayan kasama natin. Ayan mga skill at mga libor. Ayan ang bus natin sa likod. Yung nagpapatrabaho dito sa loob ng... Yan guys, CR yan. Nakaabang na tayo dyan. May asintada na tayo dyan. Tapos ayan guys, nagpahukay tayo na para sa septic tank, para sa CR. Ayan, ang ginamit natin guys na para makatipid tayo dito guys sa septic tank, nilagay natin na lang guys ng yero para tipid sa materialis. Kaya si forma naman natin, ayan, sumusukat kung hanggang saan ang atin hollow block ng atin CR. Ayan ang atin mga tubo at yung atin mga kasama. Ayan guys, nagpahalo tayo ng para sa hollow block. Ayan, ang gagamitin natin, isang semento na sako. Tapos guys, 7 sakong buhangin, papahalo natin. Papahalo natin dito para sa hollow block, pati yung atin semento. Isasabay natin sa paghalo. Ayan si forma natin, nakuha na guys yung sukat. Tapos guys, maglalagay dyan sa guys ng hollow block. Ayan ang mga hollow block guys, kahapon yan. Kasi hindi naman pwedeng itaas agad kasi baka tumumba. Dapat apat na patong lang o limang patong. Papatigasin natin po para bukas pwede natin naman ipatong naman na ulit ng hollow block. Ayan si Foreman, naguhukay para guys sa hollow block natin kasi lalagyan yan guys ng halo at papatungan guys ng hollow block. Ayan si Foreman at yung mga kasama natin, yung mga skill, nag-asintada naman guys ng hollow block. Ayan yung mga kasama natin. Ito naman ang atin para sa mga tubo sa atin septic tank kasi dito guys ang CR nila. Ayan ang atin mga kasama, naghahalo. Ayan ang mga atin hollow block para dito sa CR. Ayan, nilagyan na guys ng halo yung atin dito sa loob ng CR kasi mag-halo block na sila dito at mag-aasintada na sila. Ayan ang atin boss, nandito. Tinitingnan natin para makita nila kung paano magtrabaho yung mga kasama natin. Ayan ang forma natin, yung nakaitim. Yung isa naman guys, yan, nakaputi ay yung ating libor. Siya naman guys ang naghahalo. At tapos guys, pwede naman siya maglagay ng asintada. Marunong naman kunti yan sa skill. Ayan, ang libor natin nag-asintada ng hollow block dito. At yung ating skill rin, tinulungan na rin mag hollow block yung libor.
Sa nga pala guys, kontrata to ang ating CR, pati yung ating asintada, kontrata kung magkano ang kontrata natin dito sa CR at sa asintada at ng hollow block at pagbubuhos natin guys sa kontrata. Ayan ang mga kasama natin, ang ating skill, nag-asintada ng hollow block. Ayan, siya naman po ang naglalagay ng hollow block. Yung isang kasama natin labor ay siya naman guys ang naghahalo ng asin, buhangin at atin semento. Ayan, ako naman guys mag-aabang ng ating electrical wiring dito sa CR. Ito, pinapatong-patong guys niya yung mga hollow block, pati yung simento, pati yung buhangin guys, doon sa butas ng hollow block. Nilalagyan niya para tumibay at tumigas yung ating asintada ng hollow block. Sa sunod guys, magpaplastering tayo dyan, magpa-plastering tayo dyan sa ating asintada ng hollow block. Ayan guys, shout out nga pala kay Alam Velasco. Shout out nga pala kay Rodel Candelaria. Ayan po, maraming maraming salamat po sa suporta ng aking vlog dito sa kay Tito Guys TV Vlog, sa suporta. Sana hindi po kayo magsawa sa panoorin ng aking vlog dito kay Tito Guys TV Vlog. Guys, thank you, thank you very much. Bye-bye.